Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali okay, ito na ginagawa natin, mga master. So finally, bali starting tayo rito ng pagli-layout ng poste. Para na ito, mga master, sa ating bahay na ginagawa. Okay. So last time kasi ang ginawa natin isa nagpabuhos tayo ng dalawang poste rito, isa tsaka dito. So mag-add na lang tayo rito ng apat na poste. Bali isang hilera sa side, isa tatlong poste na laang. Ayan. So bali andito ngayon si Nautoy. Ayan, so ito yung pinaghukay natin. Ito. Ayan, mga master. So simula na. Ayan. Then din sa likod, mga master, isa tapos na. Tapos na itong hukayin. So dalawang poste na lang yung inabang natin dito kasi may existing na poste na rin naman dun sa kabila. Ayan. So yung lalim natin, mga master, ng hukay is 80 by 80. So 80 yung ating lalim, 80 rin yung ating luwang. Then dito naman yung sa dadaan ng ating tie beam. Okay, so bali continuation lang sila rito ng paghukay hanggang dun sa dulo. So bali pinapauna muna natin yung para sa dadaan ng ating hollow block para sa tie beam natin. Ayan. So diretso na siya ron. Okay. Bali update lang tayo ngayong araw. Continuation lang tayo kanina dito ng paghuhukay. So yung tie beam na yung hinuhukayan natin, mga master. So ika-dito natin. So ito yung okay na itong dalawang poste dito. Then ito. So isang poste na lang, mga master, yung ating tatayuan dito. Bali yung laki pala ng ating lote na ginagawa is ano lang to, 42 square meter. So maliit lang siya. Bali last time isa sabi ko nga isa meron tayong existing na dalawang poste ron. So yun na rin yung diretso natin. Then yung hukay pala natin to, mga master, are. So yung naging hukay natin dito is 80 by 80. So 80 cm yung lalim, 80 cm din yung hukay. So ginawa ko kanina isa, nagbuo na ako kanina rito ng parilya. So ito yung parilya natin, mga master. Ayan, so bali 12 lang yung ginamit natin dito. So wala naman tayong second floor, so wala naman tayong bubuhatin mabigat. So hindi na rin naman natin kailangan na lakihan ng bakal para na rin tayo sa makales ng gastos na rin. So napakamahal ngayon ng materyales dito sa atin. Then dito sa labas, mga master, isa nag ano rin ako rito. Ayan. So nagbuo na rin tayo ng poste. So bali yung ginawa ko naman sa poste, isa tinatlong bakal natin. Bali Gis yung ginamit natin dito. Ayan. Then gumamit rin tayo rito ng bakal yung para sa stirrup natin. So yung ginamit natin dyan isa 9 mm, mga master. Then naglagay na lang ako rito ng hook. Ayan. So pas isa nilagyan natin siya ng hook dito para matibay yung ating poste rito. Then yung naging natin, mga master, dito, so simula rito sa ating paa. So ano lang, dos lang. Then sumunod Gis 15 hanggang 20. So yung ating naging spacing na rito. Okay, so yun lang muna. So bali, mga master, ang bubuuin na lang ating poste rito isa tatlong ano lang, tatlong poste na lang po. Ayan. So ito na yung bubuuin natin. So bali apat na poste lang naman yan, mga master.
Ang bubuhatin. Then after bukas, so susunod na natin dito, itatayo natin yung poste para mabuhusan na natin ng ano, by Saturday. Ayan, so ayan ang mga master. Okay, so yun lang muna.